Hey guys, ito pa po isang smartphone na pag-iipunan natin ngayon twenty twenty-five na syempre merong malakas sa processor, na merong Snapdragon eight Gen three, na merong around twenty-one K na S R P ngayon guys sa may Lazada. Mamaya guys, lalagay ko po yung link kung saan pwedeng umorder ng smartphone na to. Ito po guys, si Honor G T five G. Ito talagang smartphone na merong Honor. Dahil sa specs na talaga namang masusulit natin. Kaysa naman sa isang Honor phone na sobrang bagal, na wala man lang ka-Honor-Honor ang specs. Base version lang itong nasa atin ngayon, itong si Honor G T five G sa may twelve two five six na version. Meron din po siyang sixteen two five six na version sa may kulang twenty-five K na presyo. Meron din po siyang twelve five twelve na version sa may twenty-five five na presyo. Hanggang sixteen one terabyte na version na meron thirty-two K naman na S R P. Masyado nang mahal yun guys. Kaya dito muna tayo sa may base version. Ang mahalaga lang naman sa mga smartphone na to syempre is yung kanilang, yung kanilang processor. Pero syempre kung gusto nga natin ng mas mataas na RAM, saka mas mataas na storage, eh doon po tayo sa mas matataas na version ng mga smartphone na yan. Pero para sa akin itong base version ay okay naman na yan. Tatlong color guys yung available sa kanya, itong color white na nasa atin ngayon. Meron din po siyang available na color green, saka meron din po siyang available na color black. Sa camera guys, meron po siyang fifty megapixel na main camera saka isang twelve megapixel na ultra wide. Sa ating front selfie camera guys is meron po siyang sixteen megapixel na front selfie camera dito guys. Hindi ko na sure guys kung nakaglass ba tong si Honor G T five G. Aalamin ko na lang sa full review natin para po masabi ko sa inyo. Pero isa lang po ang sure ako dito guys, ito pong frame natin is naka-plastic lang po yan. Yan guys, naka-plastic frame lang po siya. At sa mga lumalabas po ngayon guys, sa mga ganitong mga merong Snapdragon eight Gen three na processor, itong si Honor G T po guys ang merong pinakamaliit na battery sa kanila. Dito pong Honor G T five G is meron lang po siyang five three milliamp hour na battery. Pero bumawi naman po siya sa may charger niya guys. Dahil yung iba pong mga nakukuha natin ng mga Snapdragon eight Gen three, wala po silang one hundred watts na charger. Pero itong si Honor G T is meron po siyang one hundred watts na fast charging dito guys. Kaya ibig sabihin kung ang tansya ko dito guys, itong five three milliamp hour na battery niya, eh baka kulang one hour lang po yan, eh full charge po siya agad. Tetestingin ko na lang po yan guys sa ating full review ng smartphone po na yan. Para po maipakita ko sa inyo ng detalyado itong battery life niya, saka itong charger niya guys. Sa display naman guys ng smartphone na to is meron po siyang six point seven inches na merong one twenty hertz sa refresh rate at meron po siyang four thousand nits na peak brightness. Ito guys, pakita ko po sa inyo yung iba niyang settings dito sa may display. Dito po sa ating screen resolution, meron po tayo mas mataas na resolution dito guys. Saka itong refresh rate natin, naka one twenty hertz po yan.
Tapos, smart resolution, meron din po tayo dyan. Ibig sabihin, mas mataas yan sa may ten eighty p lang. Tapos dito sa ating about phone, ito po guys, Honor G T. Meron po siyang twelve gig RAM, saka twelve plus twelve po siya. At five three M H na battery. Kahit po naka five three M H lang siya guys, is naka silicon carbon battery po siya. Ito po yung ating resolution. Ito guys yung ating internal storage. At meron po tayong Android fifteen dito na version sa kanya out of the box. At ito guys yung ating AnTuTu score na nakuha sa kanya. Hindi pa to guys yung ating full review ng Honor G T. Ito pa lang po yung quick look natin saka isang mabilis na unboxing. Ito po siya guys, almost two million po yung AnTuTu score natin dito. At i-explain ko na lang po kung bakit po siya naging ganyan. Yung ibang mga smartphone po na mga sinusubukan natin is nasa two million po yung mga AnTuTu score nila. Yan guys, si Honor G T. At isama ko na rin po guys yung akin na naging resulta po ng three D Mark dito sa may twenty minutes na benchmark test natin. Dito sa may unang twenty minutes na benchmark test natin guys, is umabot po siya ng forty-nine degrees Celsius. Medyo malamig po siya compare sa mga ibang mga na-testing ko na Snapdragon eight Gen three. Dito sa may pangalawang test natin sa twenty minutes ulit, is umabot naman po siya ng fifty-two degrees Celsius lang po. Medyo malamig yan guys, compare sa ibang mga Snapdragon eight Gen three na mga nasubukan ko nito mga nakaraang linggo. Pero tingnan ko na lang guys sa may full review natin para po mas makita natin ng detalyado itong Honor G T five G na merong twenty-one K na S R P sa may Lazada. Ilalagay ko na lang po yung link dyan at para makita ko na rin kung mukhang nagiging trending talaga ngayon sa mga smartphone itong fifty megapixel na main camera saka isang megapixel, isang ultra wide na camera dito. Pero guys, kahit naman naka fifty megapixel lang to is naka Sony I M X naman po siyang camera. First impression ko lang po pala guys dito sa may Honor na U I natin dito. Ang pangalan po ng U I niya is Magic O S nine. Uh, medyo okay naman po siya, malinis naman siyang tingnan dito. At mabilis naman gamitin. Saka, saka medyo nahawig lang po siya dito sa may U I ni Infinix. Medyo dito guys, medyo nahawig po siya. Pero technically okay naman na to. As long as malakas yung processor natin at malakas yung... at mura siya, I think okay pa rin naman yung smartphone na to. Tingnan na lang po natin guys sa ating full review sa aking main channel itong Honor G T. Palik na lang po guys kung nakatulong yung mabilis na video natin. Thanks for watching.